Isang siyensiyang araw sa inyong lahat. Welcome sa mas pinatatag na Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. Ako ang inyong lingkod, Dr. Renato Yuseludon Jr., kalihim ng Kagawaran ng Agham at Teknolohiya o DOST. Sa programang ito, sasagutin natin ang anumang katanungan o kahilingan ng isang individual o grupo na may kinalaman sa science. Sa episode na ito, Samahan natin ang ating wisher sa pangangalaga sa kanilang mahal na lawa ng bato sa Kamarinasur gamit ang mga kaalamang pinatatag ng siyensya, teknolohiya at inovasyon. Ang Pilipinas ay sinasabing biniyayaan ng maraming likas na yaman at isa rito ay ang mga lawa. Ngunit nakakalungkot pang isipin na sa pagdaan ng panahon ang mga yamang tubig na ito ay nahaharap sa pagkalason at pagkamatay. Panoorin ang kwento na may isang dakilang adhikain na nakaangkla sa mayamang alaala na nagmula nung siya'y pinanganak sa isang makabuluhang lawa ng bansa ang lawa ng bato sa Camarines Sur, Bicol. Magandang umaga. Ako po pala si Doc Daril. Isang lokal na taga-bato Camarines Sur nandito po ako upang pagbigay alam o magbigay ng kalaman tungkol sa aming mahal na lawa ng bato. Kasakalukuyang hong ito ang pangunahing pinagkukunan ng kabubuhay ng mga residente dito sa amin. Pero sa kadahilan ng bagay na kung saan hindi makontrol eh, ang aming hung lawa ay sa ngayon no, ay na uubos na ho yung yaman. At dumudubi na ho siya. Marami mga iligal na gawain kung saan napapabilis yung pagkasira ng aming mahal na lawa. Ako po ay nandito at humihingi ng tulong sa kung pa, paano ho namin mapapaganda muli may balik sa dating buhay ang aming mahal na lawa sapagkat ito lang ho ang pinaka -pangunahing, pinagkukunan ng kabubuhay ng aming mamamayanan. Sa pagharap sa sistema ng pamamahala, ng iba't ibang puwersa na sumisira ng ating water resources. Saan nga ba lulugar ang teknolohiya at ang mga tao sa malaking usaping ito? Ako si Maria Antonia Tonet Tanchuling. Ako yung project leader ng Project Iwasto under I Am For Manila Bay program. Yung Iwasto is Integrated Waste Analysis, Survey, and Technological Options. Paano niyo po kaya mam, kami matutulungan sa problema sa basura sa aming lawa? yung problema kasi ng basura sa lawa at sa ibang mga bodies of water ay galing sa iba't ibang dahilan. Ano? Una, baka kulang ng infrastructure para sa pagpampangasiwa ng basura, kunwari collection. Kung titingnan mo, ang collection ng basura natin ay napakaliit. Marami talagang communities na hindi serve ng collection system. So wala naman talaga silang pagtatapunan pangalawa, kailangan din ng mga teknolohiya na pwede pang gamitin para may utilize yung basura imbis na tinatapon lang sa dump site, sa landfill, or tinatapon sa kapaligiran, ay pwede pang magamit katulad ng pwede mag-compost para sa mga nabubulok na basura. And yung plastics din, may mga plastics na pwedeng paggamitan or mare-recycle sa Project Iwasto, nag-promote kami ng mga plastic densifier para ito ay tutunawin yung plastic at magagamit no, for recycling. At napakahalaga na ito ay nakabase sa community, mga community-based technologies. Kasi nga alam natin na napakamahal din magkolekta ng basura sa magkakalayong lugar. So kung yung solusyon ay nasa komunidad na talaga, mas madaling i handle. So yun ang masasuggest ko para sa inyo. And of course, patuloy na enforcement ng batas. Yun din yung nagkukulang tayo. Mag-enforce ng batas, no? yung Republic Act 9003. bilang isang bansang maraming magagandang polisiya sa pagbuo at pagpapatupad nito, magandang gamiting basihan ang siyensya, teknolohiya at inobasyon sa pagbabalangkas nito para sa kalikasan. Ako si Jomer Medina, Project Staff ng Project Mapable ng IM4 Manila Bay Program. Sir Jomer, sa ano-ano kayang teknolohiya nyo, kami matutulungan para maayos or ma-rehabilitate yung lawa namin sa Bato. Kami po sa Project Mapable, ang ginagawa po namin ay mag-produce ng mga mapa ng water quality ng water bodies gamit yung satellite images, GIS technology. Pero yung ginagawa po namin ay hindi lang nakafocus doon sa mismong lawa, in your case. Kasi kailangan nating maintindihan na kung anong nangyayari doon sa tubig ay may connection sa lupa. Yun po ba, Sir, ano po ba yung mga mahiging tulong niya with regards po sa mga maingisda sa at sa mga magsasaka doon sa aming lugar? Yung mga mapa po kasi na ito, ito ay mag-provide sa atin ng information na pwedeng magbigay ng gabay doon sa mga programa at polisiya na pwede natin gawin. At dahil uh, yung data na ginagamit natin ay recent at yung approach natin ay recent na technology, pwede tayong magpag-produce ng mas magandang mga mapa at ma-update din yung mga existing na information na meron na tayo currently sa local government unit. Based on that, pwedeng mag-guide yung ating local government units even down to the communities paano natin halimbawa yung mga intervention kapag nagiging maputik kumbaga yung itsura ng tubig saan ito pwedeng ituon yung yung intervention na pwedeng natin gawin o kung matitrace natin to nagmumula ito sa mga erosyon na nanggagaling sa lupa uh -huh. saan natin pwedeng to ituon yung ating mga solusyon at programa ganun ganun yung pwedeng application ng mga mapa na ito kasabay ng paglobo o paglaki ng populasyon ng isang komunidad ay ang paglaki rin o pagtaas ng mga na-generate nage na basura ng mga kabahayan. Naniniwala kami na isa ang solid waste sa mga major na pollutant ng Manila Bay. kami sa Project Iwasto ay nagdeploy ng mga teknolohiya na maaaring makatulong sa ilang barangay dito sa Metro Manila upang pamahalaan ang kanilang solid waste. Isa sa mga aktibidad na ginawa namin sa proyekto ay ang mag-install ng mga teknolohiya sa aming partner barangays at i-train sila o tulungan sila kung paano gamitin itong mga teknolohiya. gaya ng portable biogas digester at dual drum composter ay dinevelop ng Department of Science and Technology Industrial Technology Development Institute or ang DOST ITDI. Ang mga teknolohiyang ito ay naglalayong matulungan ang mga komunidad na i-divert ang kanilang mga basura, particular na ang mga nabubulok na basura at mapakinabangan pa ito sa mas maayos na paraan. Ang usapin ng solid waste management ay kadikit na usapin ng paglago ng populasyon. At sa pagdami ng tao, ganon din ang pagtaas ng pangangailangan ng mas maraming disiplinadong mamamayan. Panoorin kung paano papasok ang teknolohiya sa puso ng problemang ito upang magkaroon ng magandang solusyon. Yung ginawa natin sa proyekto, ito ay nakapag-provide ng additional na information na pwedeng makatulong, makasupplement sa currently ginagawa ng DNR na monitoring. So, tingin ko po dun sa bagay na yon, malaki yung potential kung maimi-mainstream ito sa current na management and monitoring effort ng DNR. At yun yung gusto namin talagang maisulong na maging bahagi yung approach na ginawa namin dun sa current monitoring na ginagawa para mas makita natin yung mas Buong picture. Buong picture ng programa na magtutuloy-tuloy para mag-improve yung sitwasyon. Sa tingin niyo po kaya, ano kaya yung mga pagkukulang kung bakit hindi ho nagtutuloy-tuloy yung mga ganong programa? Tingin ko po para magtagumpay talaga tono, kailangan yung mas malakas na engagement at partnership between bawa yes, sa amin sa research institutions at doon sa mga LGUs and national government agencies. At hindi lang po yun, kailangan natin i-involve yung mga komunidad. Dahil hindi naman ito trabaho lang ng government and LGUs, pero kailangan collaborative lahat ng stakeholders. So down to the communities, kailangan engage din sila. Kailangan masiguro natin yun mapagkakabit from the top. Simula sa community, magnimit sila sa gitna para lahat ay involved at magtagumpay talaga yung mga ganitong klase ng proyekto. Tingin niyo po ma'am, uh, gaano pa po kaya tayo kalayo para kalin tulad ng ibang bansa lang, katulad ho ng Germany, ng Finland, na kung saan o eh, nagkakaroon sila ng parang incentive sa mamayan para po ma-reinforce yung ganong proyekto. Meron na naman tayong mga initiatives na naumpisahan na ngayon para kahit papano eh mag-improve naman itong ating uh, estado no ng pangangasiwa ng basura sa plastic. Tulad nga nung sabi ko kanina na marami itong interventions na kailangan at lalong-lalo na yung suporta ng gobyerno, magbigay ng incentives sa industriya ng mga nagre-recycle, ma-encourage ang consumers mismo mag-segregate at mag-recycle. So, mayroon namang batas na ipinasa ngayon yung tinatawag nating extended producer responsibility sa tingin ko ito ay hakbang papunta d'yan sa estado natin sa katulad ng ibang bansa. So, yung extended producer responsibility ay yung mga kumpanya na gumagawa ng plastic packaging ay magbabayad sila ng may karampatang fee para doon sa produce nila na plastic packaging at ito ay gagamitin para sa pagkolekta at pag-recycle ng mga basura. Isa yan sa hakbang patungo sa pag-improve ng ating plastic waste problem. Ang tubig ay buhay. At kung tayo magtutulungan upang masolusyonan ang mga problema at suliranin ng mga yamang tubig, maraming buhay ang masasalba. Maraming pangarap ang mabibigyang pag-asa. Naalala ko noon na nung bata pa ako na once na nagkakamali kami, ang ginagawa ng magulang ko is pinapadalaw kami sa lawa para magbantay ng palaisdaan. So marami hong mga gandang memorya na kung saan ay eh, naging parte rin sa buhay namin yung lawa. At dahil nga sa lawang yan, marami hong pangarap na nabuo Kabilang na ako doon sa tulong ho ng Laway eh, nakapagtapos ng kurso ng medisina Sa marami hong rason at siguro sa maraming pangarap pa na mabubuo sa tulong ho ng lawa ng bato. Eh, uh, nice kong salba at humingi ng tulong para ho naman eh, mas marami pa ho yung mabuong pangarap sa tulong ho ng aming mahal na lawa. Isa na namang pangarap ang posibleng mabigyang kasagutan dito sa siyensikat. Patunay ito na di dapat naiiwan ang kalikasan sa usapin ng pagbabago at pagunlad. Gamit ang siyensya at teknolohiya, may magagawa tayo para tulungan ang isa't isa. Kung ikaw ay may katanungan na sa tingin mo ay siyensya ang makasasagot, huwag ka nang magtubiling gumawa ng vlogs at post ito sa iyong social media accounts at lakipan ng hashtag Shensikat at hashtag One DOST for You. Malay mo, ikaw na ang susunod na wisher na lalapitan ng aming DOST idols or science experts. Hanggang sa muli, ako si Secretary Renato Yoseludum Jr. mula sa DOST na nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay at patuloy na suporta sa amin dito sa Shensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat.